Yan ang maging kasama ko papuntang bu bundok.
Ang dahilan pinipiling ko
So, ano, abangan natin yung ano tawag nila, yung ritual sa sinasabi nilang uh, tribal, native tribal, di ba?
di na madama.
Unsay ngalan ato?
Ah?
Sa kuan sa Subanin kana ritual, no?
Ritual? Oh, ay, ang saila.
Mm.
Ah? Ritual? Asa mo?
Ah, nagbakler mi, nara mi motor. Okay, salamat. Hey disco. Hey disco. Ada tagan.
Taga. Taga, taga. Hello, ma, na disco, ma. Manisco di ko niya, ma.
So na disco guys sa Datagan.
Na disco niya, datagan. So,
Ah, asa man dapat ng Datagan?
unahan nila Ate Rosa.
Aw, dana ra? Unsa ra pis pista ron dito?
Ambot. Ate, oy, umanat ko.
Ano man ang disco?
Ambot, ano na sila? Dali, dire.
Hoy.
Maasa rin ko. Ko muhatod si Kol Johnny, ma.
Kay ko.
Asa nga babaw?
Ah, sige, bye-bye. Pasya ka rin tata. Agay. Ayun guys, nagpakyut yung kasama ko guys. Naghahanap po siya ng foreigner.
Buyag.
Guys, baru na kalihukan dili dapita.
Oy, oy, papuyakan ko, oy, kuha.
Kuang kay kay engkanto bantay ah.
Maga video. Maga video video pud si Bibi ma ah.
<coughs>
Kung hindi.
Mayong hapon sa inyong tanan.
Pagoy na ba?
Mangadto di ay mi og bukid kay kuan. Sa vlog ko. Mangadto mi og bukid kay kanang katapusan sa namatyan sa akong amigo. So magiaw sila karne dito. Hoy, para plan kay so ganin padagan ng truck ni oh. Magiaw sila baboy nga dako kaya so atong atong lantawon kung unsaon nila pag <clears throat> tapos sa ilahang kuan aning uh, katapusang ay pag ano daw eh, ano yan, forty-one days kung baga. Kasi iba kasi ang mga native na Subanin eh, na maiba sila pag namatay isang tao, nililibing agad para sa Muslim. Ganon. Apel ka? Apel. Apel siya sa akuang vlog. Ay sa sa ahem. Kasama sa gusto niyang sumama sa vlog pala. Ano ba yan? Bulo lang lula mo.
Mm. Ay, nagpapakyut akala ko. Kapakyut man siguro ka. Daghan na ba kog mga viewers? Libo-libo.
At Charlie Bolivo.
Oh, libo-libo. Ayos.
Hala, bago lagi kag cellphone niya.
Sa YouTube. Agpares man sa inyo agod.
Hi guys, nandito po kami sa aming bukid and kasi bukas is paalala ng aking grandfather.
Sa Okay.
Hi. Hi.
Oh my God.
Hindi.
Ala guys, pasensya na jud sa ako ang kauban, medyo gipatol jud ni. Na, gipatol na eh.
Hmm.
Pares man ko.
Magpuyo tani it kay Ibaw?
Asa mo tong kang ibaw? Ano ni mo tong cellphone ng ibaw?
Sa ibaw, Julita?
Angelita.
Ay katusuni?
Oh. Hmm.
Ay.
Nani. Ako Pe Felisa ra magutog kuan.
Ay oh, kanang kuan. Then ay L C D ra ato din amot mm,
Hmm. Mano yung kamera? Kita ka sa akong mga video, mga tinaw kayo.
nindot lagi siya ya.
Ah, siyempre, medyo blurred sa mukha.
It's me, your ate. Huy!
Pasensya na sa akong kauban guys, ha? Pasensya na sa kasama ko kasi ano, naabutan ng patol. Oh, yan. Shout out daw.
This is my sister, my little sister.
Shout out daw kay Kwan, kay Risa. Risa Entoberos. Uy. Ah, so guys, ay nag-video-video pod kay video-video mig amo. So mag-video sila. No?
Ha?
Oh. Ha?
Balay?
<coughs> Ha? Abat? <coughs> Hala na nagtagay di dira ta huy. Nalaginom da. So guys, dili ba magpadayon kay nay nagtagay dito. <coughs> Giubo ko eh. <coughs> Oh, nagtagay sa awa dia kay masakay karon sa kupras.
Naplinin.
Hmm.
Ya. Ya, para makita yung ba?
Yan.
Ganan ta diha oh makita nimo.
Lagi. So guys, nami diri sa kuan. Okay ni. Aw nag <clears throat> among kauban nasa ibabaw sa yung kasama namin nasa itaas. Pasensya na wala ako ng boses eh. Yung boses ko napunta sa iba. Ano ito, ilog? Hala, lalom.
Hala, nindot siya kaliguan niya.
Hmm.
Maligo jud ko di ari nagkuan.
Guys, may tatalon. Ito ay isang babae na ini iniiwan siya ng
Ay. Kanyang jowa ay hindi.
jowang matanda.
Ay.
<clears throat> Huwag kang tatalon, be. Matanda lang yun. Laylay na hotel.
<laughs> My God.
<laughs> Bay klaro.
This is so nice.
May gwapo na paparating.
Hala.
Ah.
My God.
I love this view.
Uy, naligo mo. Wala, wala man lagi mo nang invite kung naligo mo.
one hundred percent.
Hmm. Guys, yung gustong maligo rito, libre lang, wala pong bayad yan. Yan po ay um, ilog, siyempre, ilog talaga yan. No, medyo may kalaliman yan. <clears throat> Siguro lampas ulo yan.
Hello, ya. Nindot dito ya, oh. Kay nice sa minto ya.
Hmm.
Pwede ra ka dito makahigda-higda.
Ay, buyag.
Dira oh.
Hmm.
Bro.
<clears throat> Oh, ganda, di ba? Medyo wala na ulan-ulan na diri. Okay, daghan maglumot.
I don't know.
<coughs> Hmm.
I'm
Ah, naglumot to. Papunta sana kami doon, guys, kaso lang may nagtagayan. Baka malasing po ako. So yung mga kasama,
This place is so very putik.
yung mga kasama namin andun sa taas.
My God.
Mang disco daw sila natagan, ha.
What if, Char?
Tapos, tapos na naman yan, tapos mag-disco-disco, gibahak.
What if may tutulak sa akin dito? My God.
Hmm.
I'm so die.
Mao ni siya, guys. Oh, di ba gamay ra kay tubig pag-abot sa kuan. Ah, ma, ah, ma. <clears throat> Yes.
Wow.
Ibaw. Hala sa si Ibaw?
Diba?
Halibang? Ah, nawala.
Siya. This is so cute.
So, vlogger da ka, vlogger da ka karon manik ha. Okay.
Hello guys, andito po tayo sa aming bukid kasi tomorrow is my lola's, huh?
Never die.
My lola's char.
Tomorrow is never die.
Basta ka lang. Diri siya guys is so very nice cause ay <laughs> di, ah, yeah, pakita mo to ya oh.
Hmm. Ibang vlogger to. Hala. Oh, siyempre, isa, ipapakita man guys.
This water is so very clean.
Ayan. Ah, guys, ito po yung habal-habal sa amin. Ah, di ba? Punuan yan, guys. Oh, sige na, padayon.
Yes! Aming sasakyan. So, yung driver namin kasi is, yung gulong namin is na-flat. Ay.
Na-flat.
<laughs> Na-flat. So, pasensyahin, ah, pasensyahan na lang tayo. Is na-flat then. Pumunta siya sa sentro and then nagpa-bulkhead. <laughs>
Yan po ang habal-habal dito, guys. Iba na mga habal-habal sa Maynila.
Hello everyone, this is my sister, little sister, and this is my middle sis, oh, my middle sister.
Oh, picture-picture man nagawa ka ba? So guys, tapos na siya mag-vlog. Um, tayo naman, no?
Bye.
Oh, bye daw, bye. Bye-bye. Bye-bye.